Ngayong gabi po pala, si Petru po ang nag-prepare lahat ng mga pagkain namin.
Anak.
Nakatoka ngayong gabi dahil ako rin po ay may ginagawa sa kwarto. Nag-i-edit po ako ng mga video ng mga for upload this day.
Ito.
Ito ang hapunan po pala namin, ayan po ay Romanian food. Ito po yung tinatawag nila na mamaliga cu carne. At saka ang tawag naman po doon sa isang ulam ay mamaliga cu de poi de sauce. O di ba may Angel, nangangawit yung aking dila kababanggit ng mga Romanian na salita.
Pati yung
Kalderong malaki ay nilagay na rin po niya doon sa ibabaw ng lamesa. Mamaliga po pala sa hindi po nakakaalam dyan. Po may Angel ay mais, kumbaga sa atin ang kinakain natin ay rice, dito naman ay mais. Po yan na giniling. Luto din naman po niyan may Angel ay parang sinasaing lang din niya.
ling
At kaya ginagayat-gayat po yan ni Petru ay para po lumamig, para makain po ng maayos ng mga bata.
aan na nga po
Umandar yung aming lamesa at punong-puno na. Noong bagong sama po pala kami nitong aking Romanian, lagi siya nagluluto niya ng mamaliga, tapos ayaw ko naman pong kumain.
lagi asawa.
Po kasi sa aking panlasa ba, parang kakaiba siya, samantalang sa atin naman ay rice naman ang ating kinakain.
In
Pero ayun po talaga, kapag may asawa kang ibang lahi, kailangan itry mo rin kainin or i-adapt yung mga pagkain nila.
kain. Yun
May Angel, katagalan, nakasanayan ko na rin po siyang kainin at nagustuhan ko na rin. Minsan nga po ako pa po ang nagre-request niyan sa aking asawang Romania na magluto siya ng mamaliga kasi hindi ko po talaga kaya magluto niyan, laging palpak po yung aking pagkaluto.
minsan siya
Naman po ako ng aking asawa na ako na raw po ang maglagay sa mga plato ng mga bata dahil ako nga po ay tansyado kung gaano karami ang kakainin ng mga bata.
luto. Sinabihan niya po bata.
Kanina itigil ko raw muna yung ginagawa ko at kami kakain.
Sa
Magandang partner pa rin po ditong ulam sa mamaliga ay yung pong chicken na marami pong sibuyas. Nalimutan ko nga lang po ang tawag dun, Angel, pero next time tuturuan ko po kayo at ipapakita ko po sa inyo kung ano ba yung sinasabi kong chicken na maraming sibuyas.
yes. Ito naman po ay pork po ito, may Angel.
Tapos hihimay-himayin ko yan na maliliit para syempre makain po ng maayos ng mga bata.
Kahit
3 years old, 5 years old na po itong mga batang ito ay kailangan pa rin po nating hiwain na maliliit o kusnitin na maliliit yung mga karne.
pag minsan po
Kasi may Angel, pag nilagay mo isang buo yan talaga namang susubo po nila yan.
makaiwas na lang.
Po tayo diba sa mangyayaring hindi maganda sa ating mga anak.
Kwento ko lang.
Sa inyo may Angel, malapit na po ang graduation ni Jacob sa June. Ngayong May naman po, magwa 1 year na rin po kami dito sa bahay at kailangan na rin namin pong umalis dito.
Tapos yun po. Kausap na po.
Pala namin yung may-ari ng bahay nito na pinag-uupahan namin na hindi na kami magre-renew ulit.
Pag-usapan
Po kasi namin mag-asawa na much better na tumira lang po ulit kami sa probinsya.
about siya.
Naman po dun sa pag-aaral mga bata ay syempre ita-transfer po namin sila. Ko rin po kasi may Angel, yung iupa ko dito ay isi-save ko na lang po sa para makauwi po kami ng Pilipinas.
Naisip sila.
Rin po kasi biro may Angel yung binabayaran namin upa dito sa bahay at saka yung iba pa naming mga utilities, mga bills.
Pinas.
Naman po namin may Angel, hindi naman po malaki yung sinasahod namin dito sa Romania ay talaga naman kailangan namin mag-isip-isip minsan.
Bills. O di ba
May Angel, salip na yung ibabayad ko buwan-buwan dito sa aming apartment na tinitiran ay bakit hindi ko na lang po siya isave buwan-buwan para pandagdag po namin pamasahe sa pauwi ng Pilipinas. Po talaga ng buhay may Angel, pero syempre kailangan po natin lumaban.
napakahirap nas.
Kasama po yan sa buhay natin.
Para po kasi
Sa akin may Angel, kahit hindi kami ganun karami ang kaperahan o kayamanin sa buhay, ang importante sa amin ay wala kaming problema mag-asawa na napagdaanan.
marami man kaming pagsawa.
Ay ang importante, ganito buo pa rin po kami at kasama namin aming mga anak.
Wala naman pong
Perpektong tao at wala rin pong perpektong pamilya.
pamilya.
Mag-asawa ay dumadaan po talaga sa mga problema, mga pagsubok.
Lahat.
Po tayo may mga flaws sa buhay, may mga good side at bad side.
At least may Angel.
Nakilala nyo po kami at talaga namang kung ano man yung mga nangyayari sa buhay namin, nakikita nyo na hindi lahat kagandahan ang nakikita nyo sa aming mga vlog.
But anyway, may
Angel, maraming maraming salamat po pala, lalo na dun sa matatagal ko na mga follower dyan na nasubaybayan niyo po ang paglaki ng aking mga sa tumagal pa po ang aking pagbablog ay nandiyan pa rin po kayo, my Angel.
Po, hanggang Talaga,
My Angel, looking forward po talaga na makauwi kami this year. Pakikita ko po sa inyo kung saan po ba ako lumaki at yung aking mga magulang na nag-adapt sa akin.
So, paano,
My Angel, sana po ay nag-enjoy kayo sa video ito. Maraming salamat po talaga sa inyong suporta, my Angel. At paano, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Mag-ingat po tayong lahat, my Angel. See you in our next vlog.